Noong June 25, 1996, naganap ang isa sa mga pinakamadugong pagsalakay ng mga terorista sa bansang Saudi Arabia. Ang grupong Hezbollah ng Hijaz ang pangunahing pinaghihinalaan sa pagsalakay na ito, na kung saan ay gumamit sila ng isang truck na napupuno ng bomba. 19 ang namatay dito at halos 500 ang sugatan, na bagaman mga Amerikano ang kanilang target ay nadamay din ang marami sa mga Muslim. Ang Hezbollah ay isa sa mga non-state actors ng bansang Iran na nagpapaningas ng apoy ng digmaan sa gitnang silangan mula noon hanggang ngayon at sa darating pang mga panahon. Ipinahayag ng pangunahing konseho ng ulama ang sumusunod tungkol sa pambobombang ito na nagdulot ng pagkasawi, pagkawasak, pagkatakot, pinsala sa maraming mga Muslim at iba pa. Una, sa mga pambobomba na ito ay ang paglabag sa mga itinuturing na banal ng Islam at ito ay natural lamang na kinikilala. Ito ay paglabag sa kabanalan ng buhay na marapat lamang na pangalagaan. Ito ay paglabag sa kabanalan ng yaman. Ito ay paglabag sa kabanalan ng seguridad at katatagan. Gayun din sa buhay ng mga taong ligtas sana at panatag sa kanilang mga tahanan at pamumuhay sa araw at gabi. Ito ay paglabag sa pampublikong interes na hindi maaaring walang sinumang tao ang walang pangangailangan sa mga ito. Tunay na napakakarumal-dumal ng krimen ng sinumang lalapastangan sa mga ginawang banal ni Allah sa pang-aapi sa kanyang mga alipin at pagtakot sa mga Muslim at sa sinumang nananahan kasama nila, maging sila man ay hindi Muslim. Kasawian sa kanya at kasawian sa kanya sa pagkakamit niya ng parusa at paghiganti ni Allah at sa panalangin ng kanyang mga inapi. Hinihiling natin kay Allah na alisin ang kanyang tabing at ihayag ang kanyang mga plano. Ikalawa, ang buhay na pinangangalagaan ayon sa hatol ng Sharia ng Islam. Unang-una, ang buhay ng lahat ng Muslim at sino mang nasa paligid nila at ng mga Muslim na meron kayong kasunduang pangkapayapaan. Sinabi ni Allah, sino mang pumatay ng mananampalataya ng sinasadya, ang kanyang gantimpala ay ang impyerno at mananahan siya rito habang panahon. Kamumuhian siya ni Allah at isusumpa at inihanda para sa kanya ang parusang masakit. Sinabi ni Allah tungkol sa sinumang hindi Muslim na nasa ilalim ng pangangalaga ng mga Muslim, kung siya ay kabilang sa mga tao na kayo ay may kasunduan, ay marapat na magbayad ng danyo sa pamilya ng napaslang at pagpapalaya ng aliping mananampalataya.
Kung ang tao naman ay hindi mananampalataya, subalit siya ay kabilang sa pinangangalagaan ng mga Muslim at siya ay napatay ng hindi sinasadya o dulot ng pagkakamali ay may diya at kafara. Kaya paano pa kaya kung siya ay napatay ng sinasadya? Ang krimen na ito ay mas masahol at ang kasalanan nito ay mas malaki. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino mang pumatay ng sino mang may kasunduan sa mga Muslim ay hindi makakalanghap ng amoy ng paraiso kahit pa ito ay malalanghap mula sa layo ng paglalakbay na 40 taon. Hindi marapat ang pamiminsala sa mga musta'min o hindi Muslim na nasa pangangalaga ng mga Muslim. Kaya mas lalong ipinagbabawal ang pagpatay sa kanya na ito nga ay karumaldumal na krimen. Ito ay matinding babala laban sa sinumang papatay sa hindi Muslim na may kasunduan sa mga Muslim, na ito ay kabilang sa pinakamalaking mga kasalanan na magbabawal sa kanya sa pagpasok sa paraiso, at tayo ay nagpapakupkop kay Allah laban sa kabiguang ito. Ikatlo, ang mga krimen na ito ay may kalakip na ilang mga kasalanan na likas na nakikilala sa Islam at kabilang dito ang panlilinlang, pagtatraidor, paglapastangan, paggawa ng krimen, pananakot sa mga Muslim at iba pa. Lahat ng ito ay pawang mga kinamumuhian ni Allah, ng kanyang sugo at ng mga mananampalataya. Ang Konseho ng Pangunahing Ulama sa Saudi Arabia ay nagpahayag ng pagbabawal sa mga kriminal na gawaing ito ayon sa dalisay na Sharia. Ang konseho ay nagpapahayag sa buong mundo na ang Islam ay walang kinalaman sa ganitong mga gawain at ganito rin ang lahat ng mga Muslim na nananampalataya kay Allah at sa kabilang buhay. Lahat ay walang kinalaman at inosente sa mga ito. Tunay na ito ay gawain lamang ng mga taong may baluktot na utak at baluktot na akida. Siya lamang ang may pasan ng kasalanan at krimeng ito at hindi maaaring panagutin sa pamagitan ng kanyang mga ikinilos ang Islam o ang mga Muslim na nagagabayan sa pamagitan ng gabay ng Islam, na nakasilong sa Quran at Sunnah at nakakapit sa matibay na lubid ni Allah. Ang kanilang mga gawain ay mga kasamaan at mga krimen na itinatanggi ng Islam at ng natural na pagkiling ng tao. Dahil dito ay may mga teksto na malilinaw tungkol sa pagbabawal sa mga ito at sa pagbabawal sa pagkakaroon ng ugnayan sa mga gumagawa nito. Sinabi ni Allah, may mga taong mapagkunwari na magugustuhan mo ang sinasabi nila dito sa mundo at ginagawa nilang saksi si Allah sa anumang nasa kanyang puso. Subalit sila ang pinakamalupit sa pakikipag-away. Kapag siya ay humayo ay nagsisikap siya na magdulot ng kasamaan sa lupa at pamiminsala ng pananim at mga hayupan. Si Allah ay hindi nagmamahal sa pamiminsala. Kapag sinabi sa kanya, katakutan mo si Allah, ay nagmamalaki sa kanyang kasalanan, sapat sa kanyang impyerno at napakasamang hantungan nito.
Sinabi rin ni Allah, ang parusa lamang sa mga nakipagdigma laban kay Allah at kanyang sugo at tagahasik ng kasamaan sa lupa ay ang patayin sila, o ipako, o putulin ang kanilang mga kamay at paa ng magkasalungat, o sila ay patalsikin sa ibang lupain. Ito para sa kanila ay kahihiyan sa mundong ito at para sa kanila sa kabilang buhay ang malaking parusa.